Hindi ko po ito laban against GMA kundi sa mga taong gumagawa ng kahalayan at kasamaan. Sa gulang po na 15 years old ay naranasan ko ang pinakamapait na maaring maranasan ng isang bata. Pero dahil po sa aking marubdob na pangarap na mayaho ng aking pamilya sa kahirapan, ay pinilit ko pong kalimutan ang pangyayaring ito sa aking puso at isipan hindi ko alam ng aking pamilya pero apat na beses po akong nag-isip na tapusin na ang aking buhay. Dahil sa matinding kahihiyan na maaari kong maranasan kapag nalaman ito ng lahat. Dahil sa pandidiri ko sa sarili ko na ginawan ako ng ganito. Dahil alam ko po sa sarili ko na wala akong magagawa at walang makikinig sa akin. Kaya pinilit ko itong burahin sa puso't isipan ko dahil din sa matinding takot na kapag binalikan ako ng taong umabuso sa akin, ay hindi na, hindi ko na may pagpapatuloy pa pag-abot sa aking mga pangarap para sa aking pamilya at sa huli ay madamay pa sila. Ako po ang gagino ng aking pamilya at gagawin ko po ang lahat. Maigapang lamang po sila sa kahirapan. At mati ako ng papag-aaral ko ang aking apat na kapatid. It took me five years to finally speak out noong 2010 dahil nagipon pa po, po ako ng sapat na tapang at lakas ng loob at mental fortitude para isiwalat ang pang aabuso sa akin. Bilang 15 years old, ako po ay mahina, walang kalaban-laban, walang magagawa, walang kilala. Ako po ay isang mahirap lamang. Inihiling ko po sa kagalang-galang na committing ito na mas paigtingin po natin ang batas laban sa sexual harassment sexual abuse, rape, lalo na po ang male rape. Mas mahaba pong prescription period po sana dahil ang mga biktima po ay may iba't ibang kapasidad at kakayahan para lumantad. Para naman po sa mga kumpanya, korporasyon o organizations ay alagaan po natin sana lalo yung mga biktima na nagsusumbong sa inyo. At nang sa ganun po ay magkaroon talaga sila ng ibayong lakas ng loob para isiwalat ang kasamaan parang hindi naman po yung yung nagsumbong ay parang na, na left in the dark na lang po sila at parang na left alone in the battle yung psychological at psychiatric support post-biktima ay napakalaking bagay lalo po kung bata ang biktima, sana ay magkaroon din po ng safeguards para kahit inalis na po yung sex offender ay hindi mapabalikan o magagantihan ng biktima ng mga kaibigang nasa posisyon at may loyalty doon sa taong tinanggal. Ito po ang personal kong naranasan at matatawag po itong double jeopardy. Ako na po ang naabuso. Ako pa po, po ang nawala ng trabaho. Ang paglabas ko pong ito ay hindi lamang para makamit ko ang personal na katarungan. Kaakibat na po dito ang malalim na adikain ko ngayon na maimulat po ang mga mata ng ating mga kababayan at mga kabataan sa mga ganitong klasing pangaabuso at huwag pong maliitin at sabihin napakatagal nang nangyayari na ito po ay sadyang kalakaran na lalo na sa industriya ng showbiz. Any form of sexual abuse, harassment, assault and rape is never okay. Hangad ko po na mabigyang lakas ng loob din po ang mga biktima na lumantad at agad ding magsumbong sa oras na makaraan na sila ng ganitong klasing pang-abuso. Sa katunayan po ay marami na po ang nag-message sa akin tungkol sa kanilang mga kwento ah, bilang mga biktima ng sexual harassment, rape at abuse. Saka pa ako po naging biktima ng ganitong pang-abuso kay Sandro, kaysa niyo po akong lahat sa inyong laban. Lastly po ay para sa GMA. Hiling ko po na ito po ay um, finally magkaroon na po ng closure. I apologize po kung naging mapaghanap po ako sa network. Ako po, po ay isang bata lamang noon na may matayog na pangarap. Ang GMA po ang aking itinuring na tahanan, sandigan at pader ng mga panahong yun. Ulitin ko po na hindi po ako makikilala at magkakapangalam po sa industriya kung wala po ang GMA. Up until now, proud po ako na ako po ay minsan ay naging kapuso. Ngayon po ay handa ko ng harapin ang tunay kong kalaban, ang nanghalay at umabuso sa akin noong, noong ako po ay 15 years old pa lamang. Si Mr. Danny Tan. Maraming maraming salamat po. Pinangalanan mo na. Okay, ano anong balak mo? You, you're going to file a case against him? Yes po, okay, your, your, your Honor. honor. Uh, uh, you? Yes po, uh, Your Honor. Anong anong kaso? Sexual harassment? Um, we're looking at, uh we're still studying po, uh, Your Honor, ang rape, rape. or or child oh, yeah. abuse. Okay.